Magandang araw, Pilipinas, mga kabrabo, live tayo sa DWBL 1242 kHz AM. Ito po ang Radyo Brabo kasama ang inyong lingkod, Nep Castillo, dito sa ating programang Tapatan sa Tanghalian. At ngayon sa pagkakataon ito ay makakasama natin via phone pats, walang iba kundi ang former chairman ng Anti-Corruption Commission ng ating bansa sa panahon ni President Duterte. Walang iba kundi ang first nominee ng Bisaya Gyud Party List. Walang iba kundi si Chairman Greco Belgica. Sir, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw, Nep, at sa lahat na nakikinig sa atin. Magandang araw po sa inyo.
Kukuhanan ko muna kayo ng inyong take dito sa nangyaring pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte, sir.
Opo, mga kababayan, meron tayong batas na sinusunod at proseso dito sa ating bansa. Yan ang bantay nating lahat laban sa mga abuso, sa karahasan, sa kasamaan na pwedeng mangyari sa atin. Kaya tayo may batas. Ayun, ang proseso po ng pag-i-issue ng warrant of arrest, kahit pag galing sa ICC, meron pong sinusunod na proseso yan. Hindi po yan itinatago, hindi rin po yan dinidirekta sa mga pulis. Yung nakita po natin na nangyari kay Pangulong Duterte, ay pwedeng mangyari sa kahit sino sa atin. Pagka meron pong yung warrant na yan, una, hindi lang pinakita. Hindi naman pinakita what is being charged of. Kita natin na binabasa lang ni Torre sa cellphone niya, wala siyang hawak. Dapat po yan, dumadaan pa yan ng DFA, tapos DOJ, tapos DILG, tapos sa korte. Ngayon, hindi ho yan, parang mga ginawa kay Alice Guo, kaya dito kay Teves, ni-extradite po yan, assuming meron pa tayong relationship with ICC. But in fact, wala na po tayong relationship sa kanila. Yun ang una-una dyan. Na umalis na tayo.
Sa Rome Statute,
Bansa natin, wala na ho tayo sa ICC. And voluntary po ang pagsali sa ICC. Secondly, assuming, sabihin lang meron at nag-issue ng warrant of arrest sa ICC, dapat po yan, dadaan pa yan doon sa mga ahensya binanggit ko, pati sa korte, parang ang akusado ay makakapagbigay ng kanyang sagot kung at makakapag-desisyon na maayos ang competent court dito sa ating bansa kung ano ang gagawin sa kanya at saan siya dadalhin. Hindi po yan pwede na bigla na lang siyang dadalhin sa Netherlands, sasakay po sa eroplano dadalhin sa ibang bansa. Kidnapping na po yung ginawa nila dyan. So at all counts, kahit saan po natin tingnan, the right of the President, President Duterte, was violated at mali at illegal po yung ginawa sa kanya. Dating presidente po yan. Kahit kung sa Pilipino, sa ordinaryo Pilipino nga, hindi mo gagawin yan. Eh lalo naman sa dating presidente, wag mo rin dapat gawin yan. So, binviolate po ang, kita natin na violated na ang ating mga karapatan at proteksyon bilang Pilipino, bilang tao dito sa ating bansa. Hindi ko natin dapat payagan yan dahil ang pulis, kahit pa siya ay general, walang kapangyarihan gumawa ng mga bagay na illegal at pinagbabawal ng batas. In fact, kung ganyan siya, eh dapat mag-resign na siya dahil hindi na siya karapat dapat maging pulis. Eh, si General Torre, more so na kailangan, na karapat dapat siya maging general. Dahil marunong naman yan at alam niya dapat ang tamang proseso ng pagpapatupad ng warrant. Dahil yung simpleng warrant lang dito, sa local warrants lang, dumadaan ho yan sa korte. Hindi yan dinadaan, dinidiretso sa eroplano, tapos dadalhin sa Netherlands. Dito ho muna dadalhin yan sa local courts natin dapat.
Chairman,
So, yan po ang problema dyan.
oo, yung nakalagay kasi sa layunin kung bakit itinatag itong International Criminal Court o ICC ay siya yung last recourse. Ibig sabihin, kung hindi kaya ng mga member countries, kumbaga wala nang katarungan ika nga, no, sa mga member countries, tsaka lang ipapasok sa ICC.
Tama.
Sa palagay ninyo o based doon sa inyong observation, hindi na ba competent ang ating local court, including of course the Supreme Court, na hawakan itong kaso ni President Duterte?
Una, Nep, ganda yung point mo, no? Una, linawin ko lang, ICC ay itinatag para sa mga bansa na walang functioning court. Yung zero, walang korte. Sabihin, walang mapatatakbuhan ng tao para mag-file ng kaso at bigyan ng relief sa kanilang mga problema. Meron maraming mga ganyang bansa sa Africa, saka yung napakababang country.
Yes, oo. Maraming warlord.
Opo. Sa Pilipinas, wala pong ganyan. Meron po tayong court. Mabagal nga lang, pero meron tayong court. In fact, dito sa atin, nakukulong nga rito mga dating presidente, di ba?
<laughs> Yeah, oo.
President Erap, President GMA, nakukulong nga dito eh.
Yeah.
So meron tayong court, mga senador, nakukulong nga dito. Ngayon lang, nakikita natin ang budget, buong Kongreso. Ako, yung kaso ko sa pork barrel system na Na resolusyonan nga ng Korte Suprema yan, di ba? Pinagpawo ng pork barrel, tinawag na Belgica ruling, isang ordinaryong tao, tinalo yung presidente, executive office, legislative body, sa korte.
Yes.
So that means, merong korte. So ibig sabihin, walang karapatan, hindi kailangan ng ICC dito. Kaya tayo umalis. Kasi last term, I think it was 2019, kaya umalis ang ating bansa sa voluntary membership sa ICC. There is no need for the ICC to come here. Secondly, ang ICC po ay ginagamit yan sa mga terorista. You know, kasi ang Pangulong Duterte, hindi ho terorista yan. He was a duly elected president and mayor, congressman, and president of our country. And what he did was he implemented the drug war. Nagpatupad ng drug war. Ang mga nakalaban po ng ating Pangulo ay drug lords and criminals. Hindi ho mga inosenteng tao. Ang mga namatay noong drug war ay mga tao na involved sa droga.
Involved.
Involved. Ngayon, kung meron mga taong inosente na namatay doon, hindi ho yun ang objective at ang pinapatay ng Pangulong Duterte. Ang objective ng drug war are drug lords and drug addicts. Now, yun ang dapat natin ihiwalay. Ilan ba dyan ang patay ng mga inosente at mga talaga mga involved sa droga?
Inamin naman ni President Duterte na may collateral damage talaga at sinabi niya doon siya uusigin.
Secondly, hindi, ang tanong doon, sino ang pumatay? Doon sa mga inosente, sino ang pumatay?
Okay.
Si Digong ba ang pumatay at nagpapatay doon sa mga inosente?
Oh.
Or was the order to defend themselves if drug addicts and drug lords were going to kill them because of the arrest that was being done? So yun ang kailangan linawin sa korte dahil wala naman tayong narinig na sinabi ni Pangulo dito na oh, yung mga inosente yan, papatayin niyo lahat yan.
Yes, aha.
And on the other hand, kung sinabi niya, yung arestuhin yung mga durugista, pag lumaban, ibig sabihin, ipapatay na rin kayo kasi may mga baril yan eh. Eh patayin niyo na or defend yourself. At susuportahan ko yun, I will back you up if you do your job. Yun ang sinasabi ng Pangulo. Now, Ang mga kinasuhan sa ICC yan, sila Gaddafi, Saddam Hussein. Eh mga ano yan eh, mga diktador at mga terorista yan. Was the president that way? Was he a dictator? Was he the president? Kung merong paglitisin sa ICC kung pagiging diktador, edi yung dating Pangulong Ferdinand Marcos, yun ang diktador. Kung hindi nga ginawa sa kanya yan ng Pilipino eh. The most that the Philippines did was to send him out. In fact, he wasn't sent out. He left. The whole family left by themselves.
To Hawaii.
Self-extradition na nangyari.
Yes. All right. Sige.
Yan.
Maraming salamat, Chairman Greco, sir. Sa inyong punto.
Salamat po. Salamat. God bless.
Ayan. All right. Yun po si former chairman Greco Belgica at pinag-usapan namin ang may kaugnayan sa kanyang take o komento dito sa pagkakaaresto kay Pangulong former President Rodrigo Roa Duterte.